Hi mga kasarangan, welcome back sa aking channel. And for today's video ay andito ako sa dental clinic para nga ay magpabunot ng aking wisdom tooth. Actually, dalawang ngipin to may butas. So, sobrang sakit na hindi ko na kaya since start ng Pasko. So, yan. So nice ng clinic ni Doc. Parang bahay lang. Ayan, may TV kaso hindi naman umaandar. So since nabobore ako kasi nga walang signal at walang TV, so naisipan ko mag-video. And ayan, may binigay sa akin yung assistant ni Doc. Di ko alam kung bib ba to o apron. So ayan, pa-check-check lang ako ng aking ngipin. Ayan, ang pangit niya talaga tingnan. Sobrang hindi na maganda tingnan lahat ng ngipin ko. And so, ayan mga kasarangan, ayan, nakaupo na ako, pero nangangatog na. It's like, ang tagal na kasi hindi ako nagpabunot. So, ayan na ang aking mga ngipin. Wow, grabe. Sirang-sira na talaga siya mga kasarangan. Ayan, sa sobrang hirap ni Doc, tooth ko ay sobrang laki ng hiwa. So, kailangan niyang tahiin yung gums ko. Ayan, sobrang sirang-sira na talaga. Hindi ko in-expect mga kasarangan na ganito ang nangyari sa ngipin ko. Kasi hindi naman halata talaga na ganyan na pala siya kasira. And yun, kaya pala sobrang parang umabot na sa ulo ko yung sakit. Sobrang sakit, sakit, sakit talaga sa ulo. And then, ayan, tapos na ako. So, pasensya na kung hindi ako naka-video ng tinanggal ni Doc kasi nga nangangatog na ako. Sobrang kinakabahan na ako. Ayan. So, nag-aantay na lang ako ng reseta ng aking gamot. Ayan. Sobrang sakit na niya. Hindi na ako makapagsalita. At nahirapan ako kasi yung laway ko na stuck na <laughs> sa aking lalamunan. Hindi ako makalunok. So, ayan. Yan, nasa bahay na ako. Nakahiga lang. Stay in bed. Ibong araw. Ayan. Sobrang sakit na yan kasi parang wala na ata yung ano ng anesthesia. So, nafe-feel ko na yung sakit. Ayan. Hindi na ako mapakali.
1 week later.
So, hi! Good afternoon mga kasarangan. Today is 1 week since nagpabunot ako ng ngipin and kailangan na magpatanggal ng tahi. So, hanggang ngayon, kinakabahan pa rin ako. Let's go. Pasukin natin. Ah, ito pala.
Mangurog gihapon ko. My gosh. Dito ako nagpatanggal ng ngipin last week. So, let's go inside. So, ayan, nasa loob na ako and waiting naman kay Doc kasi meron pa siyang, ewan ko, tinatanggalan or nilinisan ng ngipin. So, check-check lang ako ng aking ngipin. Ayan. Ayan, may dimple pala ako. Char. <laughs> So, ayan. Nabobore na ako kasi sobrang tagal. Siguro mga 30 minutes na ako nag-antay. Di pa rin sila tapos. Ayan. Yung nafe-feel ko nang inaantok ako. Kasi ganitong oras, aantukin na ako. So, ayan. Ang ganda ng background sa likod ko. Ang ganda ng kulay. Parang feel at home lang ako. Ayan. Sige lang, antay-antay lang ako, Doc. Take your time. <laughs> Char. So, ayan. And ayan naman ang assistant ni Doc. Binigyan naman ako ng bib or di ko alam kung apron nga ba or bib. Ayan. So, ayun mga kasarangan, tanggal na ako ng tahi. And sorry dahil hindi ako nakapag-video kasi nga for privacy ni Doc. Bawal daw. So, ayun, na-feel ko medyo may kirot pa konti kasi nga daw may sugat pa siya. So, continue pa rin tayo ng gamot. So, ayun. Thank you, thank you so much sa panonood, mga kasarangan. Thank you so much. Thank you so much for watching and please don't forget to like and subscribe. Maraming maraming salamat sa panonood. God bless. Bye.